Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating pong petsa para po ngayong May twenty-six, twenty twenty-four. Ayan, sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito po tayo sa May, yun po ay five at twenty-six sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, isimplify lang muna natin yung mga numero natin dito. zero plus five is five, two plus six is eight, uh, two plus four is six. Ayan mga idol, at sa bandang gitna rin po, ganun pa rin, add lang natin sila. five plus eight is thirteen, at eight plus six is fourteen. Ayan mga idol, at sa bandang baba din po, thirteen plus fourteen is twenty-seven. Ito po ang ating unang numero, meron tayong twenty-seven. At yun naman po pangalawang numero natin, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. five plus eight plus six is nineteen. Yan naman po ang ating kapares na numero, pangalawang numero natin. Meron po tayong nineteen. At mayroon na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-seven, nineteen or nineteen, twenty-seven. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po natin matayaan yung kombinasyon na yan. At dahil two digits din po sila, nineteen and twenty-seven. Ayan, isim-, isimplify lang natin yan bago natin ito isumada para madagdagan pa yung mga numero natin pwedeng pagpilian. Ayan mga idol, dito po sa nineteen, one plus nine is ten. two digits po yung ten natin, kaya isisimplify din po natin yan. Kaya magiging one plus zero is one. Ayan mga idol. At dito naman sa twenty-seven, two plus seven is nine. Ayan, at yan ang ating isusumada ngayon, one at nine. Unahin po natin isumada ang one, kukunin muna natin itong ten. Sumada G's, one plus zero is one. And then, ito pong nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Ayan mga idol, at pwede rin dyan ang thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. At twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa one. At isunod naman po natin ang nine. Dito sa nine, kunin muna natin ang twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Pwede rin po ang eighteen, sumada eighteen.
one plus eight is nine. At thirty-six, sumada trenta y sais. three plus six is nine. Ayan mga idol, ito po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong May twenty-six. Ayan, meron tayong one, Gis nineteen, trenta y siyete, twenty-eight, nine, twenty-seven, eighteen at trenta y sais. Ayan, sa mga numero natin yan, pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga personado po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. At dun sa ating sample, kinuha natin ang twenty-eight and twenty-eight and nine. Then thirty-seven, thirty-seven and eighteen. And then ten at thirty-six. Ayan mga idol, yan naman po ang ating mga sample, mga, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada ngayong May twenty-six. Ayan, meron tayong twenty-eight nine, thirty-seven eighteen at Gis thirty-six. Ayan, meron tayong tatlong sample yan. Kung okay po sa inyo, nagustuhan niyo po sila, pwede, pwede rin po natin matayaan yung mga yan. Pwede rin tayong magdagdag o kumuha dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga kursunada po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May twenty-six, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.